Isang buong pusong pagpupugay sa ating pangunahing panauhin ngayong umaga, ang ating masisipag at matitibay na magsasaka at mangingisda mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Kayo ang tunay na haligi ng seguridad sa pagkain ng Bulacan.
Ang ating gawain ngayong umagang to, sana po kalugdan niyo po ang kaloob para sa inyo ng pamahalaang panlalawigan at ng ating mga partner agencies.
Congratulations po, ah, nandito na naman po tayo uli para sa pamimigay ng mga livelihood interventions, hindi lang po sa mga mangingisda, kundi sa mga magsasaka. Na yung ah, mga interventions po na pinamimigay po namin ay libre. Sana po ah, ingatan po natin, gamitin po sa tama, pagyamanin po natin.
Sa ngayon po ay nakakuha kami ng S T W, shallow tube well, water pump, na importanteng gagamitin po namin sa aming pagbubukid sa aming sakahan. Sakahan sa palayan, sa paggugulayan, at pati maging sa aming pagpapalaisdaan. Maraming salamat po kay Governor Daniel R. Fernando, kay Vice Gov Alex Castro, kay Pau Gigi Carillo, at sa lahat ng kawani ng agrikultura sa pagkakaloob po sa amin ng mga ganitong mga intervention.
Nakatanggap po ako ng tulong ng isang bangka po na may motor engine. Malaking tulong po ito para sa aming mga mangingisda, sa aming pangkabuhayan. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating Gobernador Daniel Fernando, kay Vice Governor Alex Castro, gayon din po sa bumubuo po ng ating P A O sa pangunguna ni Ma'am Gigi Carillo.
Ang natanggap po namin ngayon, isang four-wheel tractor at saka po isang hand tractor. May kasama po pong isang grass cutter. Malaki pong pakinabang ang four-wheel tractor kasi po malaki po ang mamemenos namin sa pagpapaararo. Maraming salamat po kay Gov Daniel, Vice Alex, kay Pau J J sa pinagkaloob niyang makinarya na tulong sa aming magsasaka.
Ang pondo naman ito ay eh, galing din naman sa inyo. Pera naman ito ng taong bayan. Kaya para sa inyo talaga ito. Sa totoo lang, ang Bulacan pa rin ang isa sa mga nagpapakain sa Metro Manila. At uh, kayo mga magsasaka at mga mangingisda, kayo po ang yaman ng ating lalawigan. Kaya ho, kailangan suportahan.
Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating buhay. Kailangan nating itindig ang ating pamilya. Kailangan nating bigyan ng pagkain ng mga Pilipino. Bulakenyo, kailangan makasuporta Ang Bulakenyo sa mga Pilipinong umaasa sa Bulacan. Sa inyo po lahat, maraming maraming salamat. Pagsinupin po natin ito at alagaan po natin para lahat ay makinabang.